Minsa'y natuwa ang may likha.
Sa isang masigla at makabayang pagkakaisa, pinagdiriwang ng San Pedro College ang Buwan ng Wika sa pamamagitan ng temang Paglinang sa Filipino at Katutubong Wika, Makasaysayan sa Pagkakaisa ng Bansa, ngayong Agosto 26, taong 2025.
Umapaw ang sigla sa bulwagan nang dumating ang mga estudyante suot ang kanilang mga makukulay at tradisyonal na kasuotan, handang makiisa sa pagdiriwang. Nagsimula ang programa sa pagtatanghal ng Kabilin Folk Dancers para sa opening spiels. Binahagi naman ni Ginang Lizelle Felongco ang pagpapasalamat sa taos-pusong pagdalo sa selebrasyon.
Ngayong araw, ang ating selebrasyon ay nagpapakita rin ng samahan at kasiyahan, lalong-lalo na na magkakaroon tayo ng maraming patimpalak para sa hapong ito. Sana isabuhay natin yung tema ng ating Araw ng Wika o Buwan ng Wika para sa taong ito. Tandaan natin na napakahalaga na bigyan natin ng importansya o halaga ang ating sariling wika bilang tulay ng pagkakaunawaan at pagkakaisa. Muli, mabuhay ang wikang Filipino, mabuhay ang ating mga katutubong wika, mabuhay tayong lahat, mabuhay ang Filipino. Maraming salamat.
Kasunod ay ang mga trivia tungkol sa wikang Filipino na pinangunahan ni Ginang Claire Asilum at Binibining Jessa Romero. Matapos ay ipinaliwanag ang patakaran ng dalawahang pag-awit at sabayan ni Look-alike. Formal naman na ipinakilala ang mga huradong magbibigay hatol sa patimpalak. Sinimulan ang paligsahan kung saan ipinamalas ng mga kalahok ang kanilang galing sa pag-awit at sining. Kasunod nito ay pinagkaloob ang sertipiko ng pagpapahalaga sa mga hurado. Masigla namang nagsagawa ng parada ang mga guro at ang mga mag-aaral. Sa pangwakas, ginawad ang parangal sa mga kalahok sa bawat kategorya. Nagtapos ang programa sa huling pananalita at pagpapasalamat ni Ginoong Carmelo Banlasan.
Ang pagdiriwang ng Buwan ng Wika sa San Pedro College ay nagbibigay diin sa pagpapayabong ng Pilipino at katutubong wika bilang mahalagang bahagi sa ating kasaysayan at pagkakaisa ng sambayanang Pilipino. Ako si Phyllis Belen, nagbabalita para sa Petro TV.
Minsa'y natuwa ang may likha, 7,000 pulo ang ginawa. Mga hiyas na inilatag sa malasutlang dagat.